Six signs na mukhang pera ang napili mong partner. Makinig ka para malaman mo. Number one, bumabait at nagiging matino siya kapag kailangan niya ng pera. Number two, nagagalit siya sa'yo kapag maliit lang na halaga o wala kang maibigay na pera sa kanya. Number three, sa tuwing makikisuyo sa'yo o uutusan mo, kailangan may kapalit na halaga. Number four, wala siyang pakialam sa mga bagay na wala namang pagkakakitaan o halagang matatanggap. Number five, mahilig siyang manghusga ng ibang tao batay sa pananamit, kinakain, bahay at itsura. Lalong-lalo na kapag nakikita niya ang isang tao sa kung paano yung estado ng kanyang buhay. Number six, i-follow mo ako para malaman mong hindi ka na dapat nag-i-stay pa sa isang taong pera lang ang habol sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Pitong totoong lalaking hinahanap at minamahal. Makinig ka para malaman mo. Number one, yung lalaking mabait. Yung tipong galit na galit ka na pero mas pinipili pa rin niyang manahimik. Pinipili niyang manahimik kasi ayaw ka niyang sabayan at masaktan. Number two, yung lalaking maalaga. Bihira ang ganitong lalaki kasi mabilis mataranta ang isang lalaki kapag hindi niya alam yung kanyang ginagawa. Pero ginagawa pa rin niya kasi still sinusubukan niyang ibigay ang best niya para lamang sa babaeng mahal niya. Number three, yung lalaking faithful. Alam mo yung napakaraming babaeng lumalapit sa kanya, pero kaya niya tong iwasan at lumayo para lamang sa'yo dahil wala siyang pakialam kasi gusto niya sa'yo lang siya. Number four, yung lalaking tatahimik-tahimik lang kapag maraming tao pero clingy naman kapag kayong dalawa na lang. Number five, yung lalaking tumatawa ng malakas kapag kaharap ka. Kasi para sa kanya, komportable siya sa'yo na talagang mapapatanong ka na lang kung may ganito pa bang lalaki. Number six, yung lalaking marunong magluto. Yung lalaking aalagaan ka talaga niya. Yung lalaking pagsisilbihan ka at sinisiguradong okay ka.
Number seven, yung lalaking hindi ka pinagbabawalan. Kasi may tiwala siya sa'yo. Kaya kung may ganitong lalaki ka na sa buhay mo, ingatan at huwag mo nang pakakawalan kasi napakaswerte mo na. At nakahanap ka ng ganyan. Kasi sa totoo lang, iilan na lang kami. Tandaan mo yan. God bless. Three signs na may gusto sa'yo ang isang tao. Makinig ka para malaman mo. Number one, nakakatanggap ka sa kanya ng good morning o pagbati mula sa kanya. Tandaan mong hindi ka papansinin yan kung hindi siya interesado sa'yo at wala siyang pakialam sa'yo. Kasi kahit ako yung tanungin mo, hindi ako magsasayang ng oras para sa isang tao nang walang kabuluhan. Number two, lagi siyang nagre-react sa mga posts o stories mo. Lalong-lalo na kapag walang kwenta yung post mo pero nagre-react pa rin siya. Isa lang ibig sabihin nun, nagpapapansin siya sa'yo. Isipin mo, anong rason kung bakit niya yon gagawin? Kasi nga may gusto siya sa'yo. Number three, inaalam niya lahat ng bagay na tungkol sa'yo. Alam mo yung napakarami niyang tanong sa buhay mo at lalong-lalo na yung mga tanong tungkol sa buhay pag-ibig mo. Inaalam niya kasi nga interesado siya at may gusto siya sa'yo. Tandaan mo yan. God bless. Sampung signs na may gusto sa'yo ang isang babae pero hindi mo alam. Makinig ka para malaman mo. Number one, kilala ka ng kanyang kaibigan at ng kanyang pamilya. Malamang kinukwento ka niya nang hindi mo alam. Number two, sinusubukan niyang ipaalam sa'yong single siya at available para sa'yo. Number three, ilang beses mo siyang nahuling nakatingin sa'yo o nakatitig sa'yo. Number four, kinakabahan siya kapag nariyan ka na. Number five, hindi nag-aatubiling humingi ng tulong sa'yo sa mga maliliit na bagay. Number six, hawi palagi para sa kanya yung mga biro mo. Number seven, palagi niyang hinahawi o pinaglalaruan ang kanyang buhok kapag nariyan o nakikita ka niya. Number eight, lahat ng sinasabi mo sa kanya ay hinding-hindi niya iyan makakalimutan. Number nine, palagi ka niyang nginingitian sa tuwing nakikita o nakakasalubong mo siya.
At syempre ang number ten. At syempre ang number ten, i-follow mo ako para siguradong malalaman mong gusto ka talaga ng isang babae. Tandaan mo yan. God bless. Four signs na may lihim na pagtingin sa'yo yung close friend mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, sobrang alaga at ingat niya sa'yo. Yung kakaibang pag-aalaga na ipinaparamdam sa'yo. Nagmamalasakit at nag-aalala palagi. Talagang mataas ang tsansa na may pagtingin siya sa'yo. Number two, kapag gustong-gusto ka niyang kausap, mapapansin mo ito lalo na kapag hinahaluan niya ng mga landi yung mga sinasabi niya. Binibiro ka minsan at nagpapahiwatig lang siya sa'yo na mayroon siyang pagtingin. Ginagawa niya ito para subukin ka. Tinetest niya kung kakagat ka o may lihim ka rin na pagtingin sa kanya. Number three, inaaya ka niyang lumabas na kayong dalawa lang. Normal lang naman ito sa magkaibigan. Pero kung gusto niya ay kayong dalawa lang, malamang may lihim siyang pagtingin sa'yo. Number four, i-follow mo ako para malaman mo talagang may pagtingin sa'yo yung close friend mo. Tandaan mo yan. God bless.